Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ayan guys, no, dahil papalit, papalapit na po ang Pasko ngayon guys, uh, marami na pong uh, nag-order ngayon guys, no, ng mga Christmas light guys. Uh, katulad nito guys, na-order po to ng asawa ko, no, sa uh, hindi po ito sa Lazada, hindi po, hindi din ito sa Shopee, kundi na-order niya sa TikTok. At ngayon lang po ako naka uh, na pwede pala tayong umorder sa TikTok, ano. At ayan guys, no, ito po yung tinatawag na Yeelight, no. Bali buy one take one po siya guys. At ayan, no, na ilagay na nga yung isa, no, sa dito sa aming bahay. At yung in-order niya guys, uh, solar daw iyon, solar na Christmas light, pero ang dumating ito. Ito yung dumating, no, Yeelight L E D E T L Decorative Lights. At ayan, no, sa halagang one fifty. Hmm, ito yung, ito po yung laman niya guys, oh. Akala niya guys solar po yung na-order niya, no, dahil sa picture solar iyon, pero yung dumating ito direct na, no, na isaksak natin sa two twenty volts, no, dahil papalapit na po ang Pasko. Ayan, demand na po yung mga produkto na ito, yung mga Christmas lights. Ayan guys, mataas po ito guys, no. Ayan. At ayan, ito po yung box niya. Ito po yung selector guys, no. Uh, pwede natin uh, iba-iba yung kanyang ilaw. Ayan, oh. Ayan guys, no, subukan natin siyang pailawin guys. Sa halagang one hundred fifty. Hmm. Iwan ko kung waterproof ba ito. Pero sa tingin ko nakaseal naman yung mga L E D niya guys, no. Baka waterproof siya. Wala naman pong nakalagay dito na waterproof.
Ayan, no. Ititest natin siya guys, no, kung maganda ba yung kanyang ilaw. Mm, ayan na. Umilaw nga. <laughs> Oh, yan guys, ito na po yung ating Christmas light, no. Galing po sa TikTok. Ngayon lang po ako na na, na pwede, pwede pa tayong umorder, umorder sa TikTok guys, no. Kala ko Lazada at Shopee lang yung may mga ano, uh, online products, no. Pati rin pala sa TikTok. Oh, ito po yung kanyang ilaw guys, at try natin i-select, no, kung ano bang pwedeng uh, oh, yan, oh. Maganda din siya guys. Hmm, pwede po natin siyang iiba-iba yung kanyang pag-ilaw, no guys. Ayan. Di man na po ito guys ngayon dahil papalapit na kasi yung Pasko. O, ayan, oh. Hmm. Pwede natin iiba-iba yung kanyang pag-ilaw. Hmm. Maganda din, maganda din pala ito guys. Pero sa tingin ko baka matakaw din ito sa kuryente. Mas maganda yung ano guys, yung uh, meron kasi sa Lazada, no, solar. Na ibilad, ibilad lang natin sa araw at automatic na po yun pag uh, gabi. Meron kasi yung sensor, uh, ilaw siya, yung solar, no. Pero sa tingin ko maganda to guys dahil uh, hindi na natin siya kailangan ibilad sa araw, no? Direct na po sa kuryente. Yung kaiba kasi sa solar guys, no, kung ayan maambon, ayan hindi po uh, magpo full charge yung ating uh, uh, solar lights, no. Kumpara dito direct na po sa kuryente. Mag maganda po ito guys, no? Galing po ito sa TikTok. Oh. Iba-iba po yung kanyang pag-ilaw guys. Yan guys, no, maganda din pala ito.
Katong na si Dwight Jerlyn.
Ayan.
Kinsa kay nagunting payong ay?
Yan guys, no? Dito lang muna yung ating videos guys. At
Imbis kay bag-o pa na, umgi na nato gigamit.
uh, paki-like and share sa ating videos, no? At paki-subscribe at isama mo na rin yung bell notification para maka-update tayo sa ating mga bagong videos guys.
Nag-inom kang tambal ma?
Sa mga uh, gustong mag-order, no, sa mga online, yan. Okay na din ito guys, no, sa halagang one fifty at saka buy one take one na siya. Yan.